Cancer kayo saan ate?
Ah, cervical po.
Ha?
Cervical.
Cervical, pero kamay niyo. Naku, may kulam. Kidlat. Tanggal lahat ng ginawa dyan, bilis. Bilis. Kidlat. Bilisan mo. Ba't mo kinukulam yan? Inggit. Anong kiniinggitan mo? Ha? Anong kiniinggitan mo? Maraming kaibigan. Ano yung mga lintik na are? Hmm, dalawang kamay gamitin mo, dali. Bilis. Ano ka, kapitbahay? Bilisan mo, ubusin mo yan. Ano pa ba maraan ginamit mo dyan? Ano, ano?
Pinagawa ko lang po.
Hindi kita marinig, ano?
Pinano ko lang po. Pinagawa.
Pinagawa mo? Nandyan yung mangkukulam, wala. Pero kamay. Pero kamay mo, tatawagin ko yun. Yung mangkukulam, pasok. Oh, ano pa maraan ginawa mo dyan, mangkukulam ka? Ha? Oh, dalawang kamay gamitin mo. Magkano binayad sa'yo? Libre? Kaibigan mo yung nag-utos. Sa iba, nagpapa, nagpapabayad ka. Loko ka. Paano kayo balik ko sa inyo yung dalawa? Ha? Babalik ko sa iyo ha? Para rasa nyo hirap, kalukuhan nyo. Bilis. Marami ka na bang kinulam? May pinatay ka na sa kulam? Hindi ako naniwala sa iyo. Saan mo natutunan yan? Hindi ako naniniwala sa iyo. Klase, ano? Nilapitan ka para mangkulam, eh, sasabihin mo wala ka pang ibang kinulam, eh, napakasinungaling mo. Kaya ka nga nilapitan, alam mo naman kukulam ka eh. Tanggalin mo lahat yan. May pinatay ka na sa kulam. Ay, kahit wala kang pinatay, uutasin kita, lintik ka. Sinungaling ka. Bilisan mo. Ano yan? Picture, pangalan.
May manika? Dinadasalan mo ang pangalan, titir kay kandilang itim. Ha? May bungo ka sa bahay? Bilisan mo, ubusin mo yan. Alam ba sa Diablo yan? Ha? Alam mo sa Diablo yan? Ha? Sagot! Alam mo pala eh. Bilisan mo, yayariin kita. Yung nagpakulam, marami ka naman pinakulam, ha?
Ingat lang po.
Lintik ka. Paano dadami ang ano mo, kaibigan mo? Eh, puro papakulam ang alam mo. Ha? Paano dadami ang kaibigan mo yan? Bilisan mo, ubusin mo yan. Gusto ko ubos na ubos, wala matitira, bilisan mo. Gusto ko'y gagaling nga rin. Tagasan ka kay sir? Santa Rosa. Ikaw, mangkukulam ka, tagasan ka? Tagasan ka? Saan sa Laguna? Saan sa Laguna? Kapitbahay. Pati nag-utos, kapitbahay. Luko pala kayo eh. Ay, alam nyo na, pag may nagarning kapitbahay. Sa Santa Rosa. Bilis! Sigurado wala na yan. Hingi tawad kay Lord, dali. Sa taong yan, may katawad. Pasok sa impyerno. Ate, balik. Siya, nakulam ka, kaya pala ay kay, ano, sinasama ang iyong puson. Akalakad ka kaya ng ayos, hindi. Akalakad naman. Ah, hirap din. Inom ko muna tubig. Sige, inom ka. Subukan nyo nga maglakad ate. Sige, maglakad na. Ano, iba-iba na? Gumaan na, ano? Lumakas na paa nyo. Pwede ka na mag-zumba uli.
Saan po?
Salamat.
Ah, salamat po. Kay Lord, kay Lord ha. Sa akin nagpasalamat, lalong lalayayan. Hindi, joke lang. Kay Lord ha. Okay na yun. Sige.